So ngayong araw nga mga kaibigan, nandito tayo sa may Dead Rails. <laughs> Susubukan natin tong laruin, boy. O nga pala, eh bago nga pala natin to simulan, eh kung alam nyo yung laro na to, huwag nyo kalimutang i-like yung video. <laughs> At syempre, huwag nyo na rin palang kalimutang mag-subscribe mga kaibigan, kasi ang gagawin natin, susubukan natin laruin to. Teka nga lang boy, ano bang meron dito mga tropa? Di ko rin alam kasi kung paano to nilalaro eh. Pero meron dito ano to, simbahan. What? Magsisimba ba tayo? Siyempre naman, i-like mo na yung video na yan para simulan na natin to, boy. Saka meron dito iba't ibang mga ano mga gusali. Ay, mga bahay ba to? Eh ito meron dito. Ano bang meron dito sa loob? What? Meron pala ditong mga gagamitin eh. Kaso wala pa tayong pera mga tropa. Teka, kailangan natin ditong mag-ipon. Ano ba sa tingin nyo guys? Meron ditong daily news. Uy, ano kaya meron dito pare? Pare, ituro mo naman sa akin kung anong meron dyan. Teka, ayaw yata sa atin ituro ni pare. Teka, silip tayo dito. Uy, meron ditong ano yan? Ano yan boy? Isang bilog na ewan, di ko alam eh. Tsaka meron dito ano tong bote na to. Baka mamaya vitamin C pala yan. Eh, pampalakas. <laughs> Eh, basta bahala na mamaya kung anong mangyayari. Pasok muna tayo dito sa may general store. Ano bang meron dyan? Pabiling yelo. <laughs> Uy, meron ditong bote na may ano ah. Alam ko yan, yung parang sumisindi. Tapos, ano to, uling? Ay, bato. Bato ba yan o uling? Basta, ayan na nga yun mga tropa. Tsaka may body armor. What? Kaso, pwede ba akong bumili niyan? Ako, wala naman akong pambili. <laughs> Subukan na lang natin pumunta dun oh, sa maraming mga tropa. Tingnan natin guys kung anong kahihinatnan. Ano yan? What? Wala daw tayong pera. Sinabihan tayong walang pera. Eh, sige, punta tayo dito sa loob. Tingnan natin kung anong mangyayari mga tropa. Ito dami nila. Ops, hintayin nyo ako. Ba't hindi nyo ako inintay? Tao, wala na akong kasama. Eto si pare. Uy tropa, sama tayong dalawa. <laughs> Pasensya mo na, wag mo ko nga asarin kasi isa akong kalboy. <laughs> Pero sige, sige, maghintay muna tayo dito ng mga makakasama natin guys kasi mag-isa lang tayo eh. Dapat may tropa tayo. Eto si Lo. Uy, sama ko sa inyo mga tropa. Saan kayo? Tara, pasok tayo dito. Creating party. Naku, di ako marunong mag-create. Ayoko niyan. Paano yan i-exit? Exit natin yan. No, no, no. No, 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 no. Ayun guys, hindi ako nakapag-create kasi hindi ko rin alam kung paano yon. Teka, baka pwede tayo mag-solo. Wait nga lang. Try nga natin mag-solo. O di kaya sama tayo sa kanila. Oy, sali ako sa inyo. Sali na lang kayo sa akin. Ayan, create tayo. Tignan natin mga tropa kung may sasali sa atin ha. Ano, sumali kayo kahit isa akong kalbo. Sumali na kayo dito guys. Ako, parang wala yatang sasali sa atin guys. What? Ano nangyari? Ba't na-teleport tayo dito? Baka bawal din yung mga kalbo. <laughs> Di yata pwede dun guys yung mga kalbo eh. Naku, meron ako ditong isang sakong bigas. O ito, isang sako. <laughs> Ah, may train. Ibig sabihin, mamimili tayo ng mga train. Alright, tingnan natin to. Ano to? Ba't kasi bigla naggaganyan? Error, saan ako napunta?
Teka lang, ako na lang mag-isa, boy. Bakit naman? Wala na akong mga tropa dito. So nga lang may nakalagay dito, drag gold bar daw to the table. Ibebenta daw natin. Okay, saan natin hahanapin yung gold bar? Yun, nakita ko din yung gold bar. Dito pala siya sa may trading. Sige, kukunin ko na yung gold bar na yun. Ay no, pabigat na ito. Kaya ko ba ito buhatin? Ayun, nabuhat ko guys. <laughs> Ngayon, saan naman natin to dadalhin? Lagay daw sa table. Eh, dito yung table eh. Ayan oh. Oh, lagay natin sa table. What? <laughs> Sa table mo ilagay, pre. Ba't naman dyan mo nilagay sa ilalim ng table? Ano ba yan? Ano ba to iangat? Iangat natin. Ayun oh. Uy, may lumabas na kayamanan. 20 pesos. Ay, dolyar pala yan. Ano nang gagawin natin dun sa may 20 dolyar? Hindi ko rin alam mga tropa. At meron na ako nakokolektang 70. Sabi nga pala dito, bumili daw tayo ng coal. Abay, sabi ko na nga ba eh, dapat minimina na lang natin yan. Ba't binibili pa? Pero mas madali siguro kung bibili na lang natin para matulin. Ayan no, may araw. Tinuturuan tayo. Tara, kunin natin yan. Tapos, ayan, benta ko. O, iangat mo kasi. Yan. Tapos, click to buy. Alright. O, lagay mo na natin dito. Ayan nga pala yung bibili natin. Tama nga naman, no? Kapag may bibiling kang bagay, syempre ilalagay mo muna dyan sa may table. Wala, hindi tayo marunong eh. O ayan, bibiling ko na. Ah, okay. So 20 pesos. 20 dolyar pala yung kada isang coal. Okay. So sabi daw dito, lagay ko daw yung coal sa may sako. Okay, saan yung sako? Para daw gawin fuel sa train. Alright. Saan yung train ko? Uy, ito yung train ko. Aba, teka lang, ilalapag ko muna dyan yung coal ko eh. Gusto ko muna pagmasdan yung train natin eh. Ang ganda boy oh. Tingnan mo naman boy, parang pwedeng ano to, umararo. Sino nga araruhin natin dyan? Basta may aararuhin tayo dito mamaya eh. At sigurado, sure ball yun boy, kapag alam nyo na yon, tanggal talaga silang lahat. Kaya solid tong bagong train natin. <laughs> Kaya ano pang iniintay natin? Nasaan yung coal ko? Ilalagay ko na yung coal natin dito mga tropa sa may train para mapaandar na natin to, no? Racket na tayo boy. Ayan boy, sige, umakyat ka na. Ayan, tapos ilalagay natin dito sa may apoy. Uy, ba't ka uy, nalaglag? Ano ba yan, Dave? Hindi ka naman marunong magbuhat. Ang gaan-gaan na nga lang yan, nahirapan ka pa. Ayan, sige, ilalapag ko muna dyan. Nako, huwag kang lulusot. Ayan, lagay muna natin dito. Ayun, malapit na siya. Sige, itutulak ko na lang to boy. Ayan, itutulak ko na lang oh. Yun! <laughs> Ibig sabihin, gagana na ba tong train natin? Paano gamitin? Ayan, upuan natin syempre. Paano to aandar? Kung di natin da-drive, di ba? Okay, paano siya umandar? Sige na, umandar ka na boy. What? Ayaw pa rin umandar. Ah, pipindutin ko to. Ay naku, hindi naman eh. Paano ba to umaandar, friend? Help me. Hindi ba marunong mag-andar ng train? Hindi ko kasi to alam. Ayun guys, nakita ko na kung paano paandarin. Ayun, oops. Umaabot agad tayo ng 75 kilometers per hour. Ay, hindi pala yan, 75, mga 60 plus lang yan mga tropa. Uy, grabe, layo na nararating natin. Ayos, siguro magandang call yung nabili natin kanina, no? Kaya mukhang medyo malayo nga yung mapupuntahan natin nito ni Train Train Put Put. Ayun guys, oh, nakaka 1,400 meters na tayo. At oh min, ang dami dito mga hayop. Teka lang, teka lang, teka lang. I-stop muna tayo mga tropa. Meron na nakikita dito kasing mga bagay-bagay eh. Oh min, disyerto pala to guys. Naku, oh, tsaka bigla na lang dumilim. Oh no, paano na yun? Ako na lang mag-isa dito mga tropa. Wala pa naman akong mga kasama. Teka lang, teka lang, bababa tayo. Buti na lang may liwanag yung tren natin, no? Kahit tayo lang mag-isa sa napakadilim na disyerto. Ayan, sige, magpapailaw ako para hindi ako matakot dito mag-isa. Ito, meron ditong kabayo. Uy, Yorsi, ka mag-alala, hindi naman kita aanuin eh. Gusto lang naman kitang lapitan. <laughs> Ayan boy, uy, teka, isa ba tong horsey? Naku, tumatakbo sila. Ayoko lumayo sa tren ko. Baka biglang may kumuha nito, di na ako makakabalik. Ako, ano yon? Oh no, what is that? Takbo! Papaluin kita nito. Ayan, sige, babaksak ka boy. Yun, teka, bumaksak siya guys. Teka lang, ano yung nakuha ko na to? Anong klaseng nilalang to? Naku, ang dami naman nila. Teka nga lang, tatakbo muna ako boy. Uy, papabaksakin na kita oh, boy. <laughs> Muntik na ako, bakbak. Teka lang, babalik muna ako sa may taas ng tren natin. Ano ba yung mga nilalang na yun? Oh no, oh no. Tara, tara, dito muna tayo sa may loob. Grabe. Dito pala ako sa may taas para hindi ako maabot. Uy, ako bigla na lang may umakyat. <laughs> Takbo na yan. Oh, baksak tuloy tayo. At ayun nga mga tropa, mag-isa tayong bumaksak, no? Wala kasi tayong mga kasama. Siguro dapat may kasama. Tsaka dapat may mga baon siguro tayong ano, no? Panabla sa sarili natin, pang depensa. So pupunta muna tayo boy sa Taylor. Wait lang, ano ba meron dito sa Taylor? Magpapatahi ba tayo, manong? Di ba ako magpatahi sa'yo ng magandang ano, damit? Yung parang hindi tinatablan ng mga mahihinang nilalang dun sa may disyerto. Kaso parang wala yatang ganun mga tropa. Uy, ano yan boy? May mga ganto-ganto pala eh. May mga armor. Kaso parang mahal ata to pag binili. Magkano ba yan pag binili? Uy, ganda nito. Full armor oh. Hindi na talaga tatalab dito yung mga kagat. Kaso wait lang yan guys. Wala pala tayong pera. Naku naman. Magbenta na lang siguro dito ng mga alikabok para magkapera na talaga tayo, no? Adi kaya sasama na lang ako sa mga tropa. Alam ko na, hindi na lang ako magte-train mag-isa. Sasama tayo sa kanila. Yun, balian natin. Meron dito nag-ano. Mag-i-start sila ng sa loob ng 5 seconds. Sasama ako sa iyo, tropa. Ayun, sali ako sa iyo, boy. Dalawa tayo. Yun guys, dalawa kami. Kaso nga lang, bakit parang hindi niya ako sinali? Ano nangyari, boy? At hindi niya ako sinali. Ayun, dalawa nga ba talaga kami? Oo nga, dalawa kami. Ha? Yun yung kasama kong babae. What? Dalawa kami mga tropa. Ayun, gayahin natin yung ginagawa niya. Naglagay siya ng sako dito. Hindi, kinukuha niya yung gold bar. O, yung gold bar. Ingatan mo yan nate ha. Baka mamaya eh, di mo pa yan maibenta ng maayos. No, sige, sige, sasamahan lang muna natin siya guys. Muna magbahala dito. Ayun no, kolektahin mo na yan, friend. Alright, friend. Sasama lang tayo sa babae na to. Siguro siya ang magliligtas sa atin. Uy, grabe. Alam na alam niya yung mga binibenta dito.
Wow! Yan, nilapag niya na agad dun sa may bilihan. Magkano yan? $35. Nako, mahal pala niyan. Meron lang ako $20 dito eh. Oh, di ko yan kayang bilhin. 20 lang yung pera. Uy, ano yan? Wag mo na lang bilhin yan. Ano na lang bilhin natin yung mga mumurahin lang. Dito lang oh, nasan ba yung mga mura dito? Wala ba rito yung parang ano lang? Maso, ganun. Mahal-mahal naman nun, babae. Wala akong pambili nun eh. Naku, sasama lang ako sa'yo. Uy, what? Ano yan? Bakit kumukuha ka ng newspaper ha? Di ko alam sa kanya guys. Basta sumasama lang ako sa kanya. So wala akong pambili ng coal. Teka lang. Ay, ito pala may coal oh. Okay, bibili na ako ng coal. Ayan, lagay ko yung coal. Sige, yan. Pambili na ako. Sakto, ubos yung pera ko dun ah. Sige babae, huwag kang mag-alala. Ako nang bahala sa coal. Teka, hintayin mo ako. Nandiyan ka na ba sa tren? Nasa tren na yata siya guys. Naku, wag mo akong iiwan mag-isa dito. Yan, tara, akit na tayo guys. Lagay na natin to. Nako, naiwan pa nga sa baba. <laughs> Di talaga ako marunong magdala ng coal. Yan, lagay na natin dyan. Nasaan yung kasama nating babae? Dalawa kaming babae dito sa may tren. Talagang maganda ang mangyayari dito boy. Kasi may katulong na tayo, hindi na tayo mag-isa. Yan, lagay natin syempre sa may apoy. Yun, lumakas na yung apoy. Kayong babae, anong ginagawa niya? Oy babae, dalian mo dito. Tulungan mo ako dito boy. Magpaandar, ikaw magmaneho. Yan na siya guys, pabalik na yung babae. Ano kayang dinala niya? Siguro marami siyang binibili. Ay no, ready to go na nga yung train na to. At may kasama pa tayong babae. Siguro magaling to yung kasama natin. Ay no, grabe ops, hintayin mo ako, wag ka munang umalis. Hintayin mo ako, sasama ako sa'yo. Dalawa tayo. Nice, nice. What? Ano yan? Ah, gagamitin mo yung mga newspaper pang sunog para malakas ang apoy. Aba, ayos pala ang diskarte mo ha. Tutulungan na kita. Ayan, lagay daw natin dito mga tropa. Eh, alam ko na. Pangharang siguro to sa mga mahihinang nilalang yung sumugod sa akin nung mag-isa lang ako. Tama, ganun nga yun. Okay na yan babae, safe na safe na tayo dyan. Ako nga mag-aasikaso niyan, hindi mo ba kaya na siya na nalaglag? Ako, siya mo ba kasi nilalagay yan? Uy, okay na boy, pinaandar na nung babae yung train. Aba, ayos to. Uy, ako, naiwan ako. Hintayin mo ko boy. Naku, naku, hey. Hintayin mo ako, nalaglag ako. Uy, buti na lang guys, hindi niya tayo iniwan. Buti na lang mabait yung babae natin kasama. Ako, hindi ako makapatong. Teka lang, aalisin ko muna to. Ayan, alisin muna natin guys kasi naiwan na. Uy, naku, sorry. Teka lang, kukunin ko muna to. Ayan, ayan, akit muna natin sa may taas. Ayan guys, buti na lang hindi niya tayo pinagalitan. Pakiayos naman ako ate, sorry, nalaglag kasi ako kanina eh. At eto na nga mga tropa, back to ano tayo, reality. Let's go. <laughs> Pabiyahe na kami. Ayan oh. Uy, ang galing-galing naman ng kasama ko mag-drive ng tren na to. Ayos na ayos pala to eh. Teka, ang bilis naman ng takbo natin. Umaabot na ng 65. Una ko 65 na yung takbo natin. Let's go. Eh no, nasa 1,200 Na yung distance namin mga tropa. Sana wala kaming makita ditong mga kakaibang nilalang. Yung kasi yung pumipigil sa amin dito guys eh. Nice one. Teka, nasa na kami boy? Ayun, meron dun ako mga nakikitang mga alaga. Sayang di namin may istapan. Yun lang, tumigil na yung tren namin. Naubos na ata. Naka 3,000 meters kami mga tropa. Uy, saan tayo ngayon pupunta? Oh no, gumabi na. Ito yung nangyari sa akin, no, mag-isa. Uy, akit tayo sa may taas. Dali, hintayin mo ako, miss. Ayan no, dalawa kami dito mga tropa. May kasama na ako, hindi na ako mag-isa. Ano kaya mangyayari? Oh man, <laughs> lagot-lagot. Ako, ilalabas ko nga tong shovel ko para pag may ano lumabas dyan, hampasin ko talaga nitong malakas. Oh, mukhang ano rin siya guys. May kaba rin siya dito kapag mag-isa lang siya. Buti na lang dalawa kami, no. Ano na mangyayari? Buti na lang, naisip niya maglagay ng mga harang dito. Magandang ideya yung nagawa nung kasama natin guys. Buti na lang talaga. Eh, kaano nang mangyari guys? Oh no! Tago muna ako dito sa may taas. Oh, may mga sumusugod na. Nakita ko sa ilalim, merong isa. Yun guys, sumiyawak eh no. What? Buti na lang eh, napabaksak niya yun. Grabe, ang galing. Mag-isa lang siya. Pero babakapan ko siya mga tropa. Oh, nabaksak ako. No, no. Ayun oh, meron na sa ilalim. <laughs> Ako, nako, buti siya may flashlight sa ano, sa ulo. Nice, buti na lang may ilaw kami. Walang yung wala. Yun, tutulungan kita. Ayan, sige, baksak ka sa amin, boy. Nako, eto na sila. Ang dami. Oh, sige, baksak ka, friend. Ito pa, meron pang armor. Nako, tropa, tulong, babae. Help me. Nako, ayan, buti na lang guys, napabaksak na namin. Nice one. <laughs> O, yung ginagawa niya. Di ko alam kung anong ginagawa niya. Basta kinuha niya yung mga ano, baksak namin. Nako, naiwan ako. Nako, help me. Help me. <laughs> Buti na lang guys, may kasama tayo. Hindi niya tayo pinabayaan mag-isa. Ako, di ako makaakyat guys. Help me. Yun, nakaakyat din na sa wakas. Tara, tara, miss. Tara na, tara na. Umalis na tayo dito. Dali, dali. Ako na magdadrive. Ako na magdadrive para makaalis na tayo sa wakas. Mission success. Nakaalis kami. <laughs> Muntik na ako dun ah. Maraming salamat nga pala dito sa babae na nakasama natin. Eh, niligtas niya tayo at saka pinoprotektahan. No, no, may mga alaban. Takbo!